Okay, dahil marami tayong mga betlogs sa ref, decide akong gumawa ulit ng salted egg. So, dito, 6 cups of water. Nilagyan ko ng 2 cups of plain salt lang kasi walang rock salt dito. So, stir mo lang siya, mekos-mekos hanggang matunaw yung asin. Tapos, isalansan yung mga itlog dito sa jar. Isa-isa. Ayan, na-arrange ko na yung 30 eggs sa jar. Then, ilagay na natin yung salt water hanggang mapuno o mag-submerge yung egg. Taran! Yan na. Nilagyan ko ng date, date today. And then, open ko siya sa November 12. 30 days.